Bayan, may bago nga pala tayong pana, oh. Ayan, oh. Yung ating bagong spear gun. Magkano nga ba ito mga kabayan? Aha. Ang kanyang reel ay NBD. Tapos itong line, nabili natin sa Shopee, 750 meters. Tapos itong black na rubber na ito mga kabayan, nabili natin to kay Bro Ruel, nasa 3K pero 12 feet naman to. Ayan, tapos ang ano natin, life spear, itong trigger. Yung atin namang shop, 7 mm yata to, na 160 cm na Salvimar. Salvimar mga kabayan. Tapos ito naman pulley dito ay nabili naman natin sa Shopee, 300. 300 lang yan, dalawa. Tapos yan, nilagyan na rin natin ng mga ganito. Tapos nilagyan ko nito mga kabayan para tali. Para pagka nag-release yung line natin ay hindi sasabit dito sa pulley. Tapos nilagyan din natin dito ng rubber para yan ang babangga dyan pag hinatak natin. Pag hinatak natin to, babangga siya dito. Yan. Tapos, yan, ganyan lang. Ilagyan natin ito para kabitan ng pulley naman dito. Bali pinagsama natin to mga kabayan. Ito magkahiwalay. Ang ginawa ko, pina-welding ko, nilagyan ko ng flat bar na stainless para magkasama na siya. Diyan. Para sama-sama na rin yung rubber. Ayan mga kabayan. Bali nasa 10K nga pala tong ating pana mga kabayan. <laughs> Ang halaga nito nasa mahigit 10K. Ayun mga kabayan, yung bago nating spear gun. Ayos. Magagamit na rin natin ito mga kabayan sa wakas. Baka sakali na makakadali tayo ng mamaw dyan gamit itong ating bagong spear gun. Ayan mga kabayan. Ganda.